Inabot na to ng umaga. Nagsimula to ng alas nuwebe ng gabi. Alas otso ng gabi. Inabot na ng umaga. Puro kalat. Napakaingay, nagbibidyo okay kagabi. Madaling araw na, kanta pa rin ang kanta. Hindi naman maintindihan yung kinakanta. Hmm. Hmm. Inabot na ng umaga. Kalat. Grabe ingay ng mga to kagabi. Alas tres, alas kwatro ng madaling araw, nagkakantahan pa.